Alden Richards, iniyakan ng husto si Maine Mendoza para sa relasyon nila. Kung matatandaan nga ng buong AlDub Nation na tila ang tawag natin dati kay Alden Richards ay isang iyakin dahil nga naman halatang halata kasi ang kababaan at kababawan ng luha ni Alden Richards sa tuwing merong mangyayari sa kanila na hindi inaasahan ni Maine Mendoza. Yan talaga ang totoong nangyari na hindi maintindihan ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang mga naninira sa kanila. Nakala nila ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards dati ay kathang isip lamang at walang katotohanan. Ngunit sa ikinikilos pa lamang ng dalawa, lalong-lalo na si Alden Richards, ay makikita mo na dito ang sinseridad ng kanyang pagmamahal kay Maine Mendoza. Dahil nga sa naging iyakin si Alden Richards dati dahil sa pagmamahal niya, siguro nga ay naranasan na rin natin ito sa mga estado ng ating buhay na talagang iniiyakan natin ang ating mga minamahal, lalong-lalo na sa simula pa lamang ng ating mga panliligaw. Ngunit ibang-iba rin ang nangyari dito dahil ganun rin ang feelings ni Maine Mendoza para kay Alden Richards. At kung matatandaan nyo, ay talagang bukal sa loob nila at totoo ang nangyayari sa kanila. Bagamat hindi rin nila alam ang paggagawa sa kanila ng mga nakatakdang araw noon, ay tila napakasaya naman sila kung sila ay magsasama. Subok na subok na ito na hindi maiintindihan ng mga bashers at mga naninira sa kanila dahil hindi naman nila naranasan ang ganitong feelings dati na ang tanging nakakaalam lamang ay ang buong AlDub Nation, lalong-lalo na ang mga true-blooded AlDub Nation, mga O F W at mga seniors na hanggang ngayon ay sinasariwa pa rin ang kalyeserye. Dahil nga dito naman makikita ang tunay na naging relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards noong magkasama pa sila sa Eat Bulaga. Kaya nga marami na rin ang nakakapansin ngayon kay Maine Mendoza na tila pinaparinggan niya na ang publiko at ang mga management ng Eat Bulaga na kailangan ng padaluhin si Alden Richards o mag-guest man lang sa Eat Bulaga. Dahil marami na rin ang paramdam ni Maine Mendoza dito, kagaya na nga lang ng kanina.
Ayon kay Mildred Lucky, matagal nang pinatunayan ni Alden Richards ang pagmamahalan nila sa isa't isa. Ngunit ang mga dito ay ang mga bashers na talagang hindi sila pinaniniwalaan kahit nakikita na ang kanilang tunay na relasyon. Diyan mo talaga malalaman na paninira lamang ang kagustuhan ng mga bashers na ito at hindi naman talaga para batuklusan lang si Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ay sapilitang paninira at sapilitang pagpapabagsak sa kanilang mga karir. Ngunit kahit ano pa ang gawin nitong mga to, ay tila hindi sila magtagu-tagumpay. At tila lagi pang nananalo si Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, ang buong taon ang naging pagsikat ni Alden Richards at tila wala nang hinto sa kanyang mga trabaho. At syempre ganun din si Maine Mendoza. Ngunit ano ang sinasabi ng mga bashers na ito kung hindi lamang ang paninira sa dalawa? Kaya dyan mo talaga malalaman na napakagaling mag-handle ni Maine Mendoza at Alden Richards ng kanilang mga karir. Diyan mo talaga malalaman ng pagka-dedicated nila sa kanilang trabaho. Lalong-lalo na sa panahon ngayon na napakaraming umuusbong na mga artista, kahit mga hindi kilala ay talagang gustong makatrabaho si Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit ang maganda dito ay hindi pinapansin ito ni Alden Richards at tila nakapokus lang ito sa kanyang trabaho at sa kanyang pamilya. Napakaganda nga rin kasi ng ginagawa ni Alden Richards na ito na pagkatapos niyang sumubsob sa trabaho ay tila nagpapahinga ito. Ganun na rin si Maine Mendoza. Magandang gawin nila ito para nang sa ganun ay meron silang pribado at kahit kailanman ay hindi nila ito ibubunyag at talagang isi-secret na lang ito. Sa gayon ay walang issue na mamagitan pa sa kanila at hindi sila maistorbo ng kung sino man, lalong-lalo na ang mga bashers na wala nang nakitang maganda kung hindi siraan lang ang relasyon nila. Ayon naman kay Eneritac two thousand, ang gagawing pag-amin nga ni Maine Mendoza at Alden Richards ay makakatulong sa kanilang relasyon ngayon dahil ang gagawin nilang pag-amin ay magsisimula at hudyat ng pagbabago ng mga nagmamanage sa kanila. Dahil nga naman ang gagawin nilang pag-amin kung sakaling gagawin nila ito ay magugulo ang mundo ng showbiz dahil na rin tututok sa kanila ang mga media, ang mga balita.
Lalong-lalo na ang mga bashers. Napilit sila netong sisiraan. Ngunit kabaligtaran ang mangyayari dito. Lalong-lalo pala silang sisikat at makikilala ng ibang mga tao. At kung sakaling aamin man si Maine Mendoza at Alden Richards, ay tiyak ay napakagandang panahon na para gawin ito. Lalong-lalo na ngayon na natapos na rin ang mga proyekto ni Alden Richards at ganun din naman si Maine Mendoza na ang pinagkakaabalahan niya lamang ay ang Eat Bulaga. Napakagandang way ito para ipakita sa lahat ng tao, lalong-lalo na sa mga naninira sa kanila, na ipagpatuloy na nila ang kanilang nasimulan. Napakaganda rin kasing pagkakataon nito para manumbalik ang sigla ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na ang mga seniors, mga nagtatrabaho sa abroad, at mga true-blooded AlDub Nation na hanggang ngayon ay hindi sila iniwan at talaga namang tuloy-tuloy pa rin ang suporta sa kanila kahit sino pa ang makasama nila. Ibang-iba na rin ang pagkakataon na gagawin sakali ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil ito ay magtatago ng kanilang mga kasiraan. Dahil nga naman pagpapatuloy na ng mga bashers ang paninira sa kanila. Napakagandang gawin nga ni Alden Richards at Maine Mendoza ito nang sa gayon ay wala nang masabi ang mga bashers at tuloy-tuloy na ang pag-arangkada ng kanilang mga karir. Hindi man nila ito mapakita at hindi expectation ang mangyari sa gagawin nilang pag-amin, ay tuwang-tuwa rin naman ang buong AlDub Nation kung sakaling ito ay mangyayari.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!